Hi guys! Isi-share ko lang ang aking garden, minigarden dito sa likod ng bahay ni Amo. At isi-share ko rin sa inyo guys yung ginagawa ko ngayon. Meron akong ginagawang ano, nagtatanim ako. So tingnan nyo guys yung aking kalabasa. Ang dami sanang bunga, pero hindi siya nabubuo. Ayan o, kagaya niyan. Ang daming bunga kaso nalalaglag kasi laging umuulan. Ayan o, ang daming bunga. Yun, dami yung bunga. Tapos yung papaya pa. May mga bunga rin. Ito naman yung Thai eggplant, yung pang green curry. Ayan. Ay nako, maingay na naman. So, may gumagawa kasi ng kalsada dyan sa main, dyan sa road. So, ayan nga guys, ang aking eggplant, Thai eggplant. Tapos yung aking gabi. Ayan. So, yun yung aking gabi. Tapos ito naman yung laksa leaves. Yung malunggay may bulaklak. At yung aking pandan, mamaya kailangan ko siya. Ito guys, yung aking kamote. Ito yung curry leaves. Tapos yun pa yung papaya. Papaya may bunga. Dalawang puno ng papaya namin dito. Ayan yung isa. Tapos, ito naman yung blue ginger. Yan yung blue ginger. Diyan kami kumukuha ng ano, ng aming ginagamit sa pagluto. Tapos meron pang baby curry leaves dito. Ayan. Tapos dito naman yung aking bulaklak na blue pea. Yan, ginagamit ko rin yan pagluluto. Sa kakanin. Ang daming bulaklak ngayon na hindi ako namitas. Tapos meron din ditong tanglad. Ayan. Ito yata ay, tawag dito, lansones yata ito. Tapos yung lemon. Tapos marami ditong ano, yung mga, ano bang tawag yan? Yung nginanganga. Ayan, betel leaves. So ayan guys, ang aking mga tanim dito. Ayan, dito. Share ko lang guys. Ayan, maingay na guys. Pasensya na guys, maingay na. So yun lang guys. Shinare ko lang sa inyo at napaka green dito oh. Ang daming ano, yung aking gabi. Yun, one day magugulay na naman ako. Tapos may langka pa nga pala doon. Yan. Langka na, punong langka. Ayan. Tapos dito tinanim namin yung mga pinaggugulayan namin na kangkong. Tapos ito nga yung puno ng sili na ina-share ko na rin sa inyo. So, yun lang muna guys. Bye! Daming bulaklak. Bye guys!